Hinaharangan mo pa ako? Ha? Oh, yung may dalawa. Hala, sabi ko na nga ba ito yung babaeng. Ayan oh. Oh. Ito yung babaeng nagpapak. Nangaakit eh. Oh. Eh. Ikaw. Mm, oh, oh, mm, eh, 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 sige ha. Oh, oh, oh. So yan mga idol, naabutan tayo ng gabi. Pauwi na ako, pero ang lakas kasi ng ulan kanina. Ayan mga idol, pauwi na ako ngayon. So maghanap tayo ng daan dito. Napakadilim na. Sobrang dilim talaga. Di ko makita yung ano. Buti na lang may dala tayong flashlight, no? Pero hindi naman gaanong klaro. Sobrang dilim. So yun mga idol, hindi ko naman makita eh. Sobrang dilim-dilim talaga. Uy. Ano yan? So huwag kayong kukurap dito ha, kasi pauwi na tayo para makaalis na tayo dito. Naabutan tayo ng gabi. Ayan mga. So ngayon hinahanap natin yung yung umatake sa akin kanina kasi tumakbo yun si Lilith at may umatake sa akin na yung matanda ba yun o yung babaeng maganda na aswang.
Hello. Mga idol, parang nali, na, naliligaw na yata ako. Parang dito yata yun eh. Tabi-tabi po. Sobrang nakakatakot. Lo, ano yun nasa tulog malayo? Lo. Mga idol. Pinapakinggan ko yung paligid, parang may naririnig akong kakaibang tunog. Parang papunta dito. Tabi-tabi, tabi-tabi po, tabi-tabi. Ayan. Mga idol, grabe talaga. Ang daming palaka dito kasi ang lakas ng ulan kanina. No? So ngayon, papunta tayo dito. Kakatakot. Kasi hinabol ko yung parang matanda na babae, mga idol. So ayan o. Sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Walang sawang pagsuporta. So ngayon mga idol, ito na yung gamit natin na flashlight kasi hindi ko naman inasahan na maabutan tayo ng gabi dito. Kaya ngayon, hinabol natin yung aswang. Aswang yun mga idol, may boses ng aswang dito. Narinig nyo mga idol? Naririnig nyo ba? Boses ng aswang. Lo, parang nakakatakot. Saan yun banda?
Parang dito yun banda eh, malapit lang sa akin eh. So ngayon mga idol, ha, nabutan tayo ng gabi at hindi ko naman inasahan. Buti na lang may dala akong flashlight. May narinig akong boses ng aswang dito. Nakakatakot naman eh. Pero laban tayo mga idol, lalaban tayo. Kasi may orasyon naman ako eh. No? Parang dito banda eh. Uh. Parang may napansin ako dito. Parang may napansin ako dito mga idol. Parang may kumagalaw dito eh. Parang may gumagalaw dito mga idol. Dito banda oh. At may narinig ako kayo ng boses ng aswang yun eh. Uy. Wala. Ano yan? Uy. Hala. Sino? Sino ka? Parang ito yung umatake sa akin kanina. Lumabas ka. Uy. Oh. Oh. Hala. Ayun. Patris Benedicticus Sancrasit Milos Dracosit Mitox Vadre tu Satana Nangkong San San Malakulibas Epsipinibibas. Hmm. Oh, yun mga idol. Ah. Kita nyo? Ito yung narinig ko kaninang boses. Ayan oh. Lah. Mga idol, totoo talaga ito. Nagtatago siya. Parang manananggal to eh. Kasi feel na feel ko kanina lumilipad ito. Anong ginagawa mo dito? Ha? Dis oras ng gabi, nag... nandito ka? Hmm. Oh. Halatadong aswang talaga to mga idol. Salimate ka dati, Mister Code. Hmm.
Mga idol, oh. Oh. Kita nyo? Ayan. Ayan mga idol, oh. Lah. Nagpapakita na talaga. Lala, nakakatakot ang kanyang mukha to. Uy! Uy, Diyos ko. Lala. Bakit mo ko sinusundan? Gusto mo akong biktimahin, ha? Alam ko marami na itong nabiktima mga idol. Marami na itong nabiktima. Ayan, oh. Saan ka pupunta? Magpakita ka sa akin ng mukha. Ha? Magpakita ka sa akin ng mukha. La. La. Galit. Bakit ayaw niyang umalis? At bakit hindi siya natatakot sa aking orasyon? Sino ba to? La. Hindi kita titigilan. Kung hinaharangan mo pa ako, ha? Oh, ano ito, lo? Wala. Sabi ko na nga ba ito yung babaeng... Ayan, oh. Oh. Ito yung babaeng nagpapak... Nangaakit eh. Oh. Uy. Huh? Saan siya? Nagtatago lang siya dito pero nawala. Biglang nawala mga idol. Nawala siya dito. Sabi ko na nga ba, kumpirmado mga idol yung buhok niya. Yung babaeng nagpapakita sa kubo. Kumpirmado yun. Siya nga. Bigla siyang nawala.
Santa Patris Benedicti, Cosancra sit milux Draco sit midox, Vaderi tru satana, nan cum solvena santa malacolevas, epsi benina vibras. Ah, dito. Dito ko narinig yung parang, parang nasasaktan. Dito. Huh, ikaw! Mm, oh, oh, mm, eh, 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 sige ha? Oh, oh, oh. Saan ka na? Ayun. Matigas ka rin ha. Huwag ka magtago. Uy! Ala! Oh! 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 Ah! Ah! Salve matala tayo sa kurip. Ang napakalakas niya. Ah! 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 Sana yun. Lakas niya dito. Napakalakas niya talaga. Ah. Ah. Aray. Sakit ng kamay ko. Ah. Ah. Sakit ng kamay ko mga idol. Alam ko na dito lang siya. Nagtatago dito. Napakalakas niya mga idol talaga. Hindi ko, hindi ko inaasahan to. Hindi sa ordinaryong, hindi sa basta-basta mga idol. Napakalakas niya. Napakatigas ng kanyang katawan. Inatake niya ako. Hindi eh. Hindi, hindi. Lalaban tayo. Lalaban tayo. Nandito siya. Kumpirmado yun yung babaeng aswang. Aswang na mangkukulam. Uy! Huwag ka na magtago. Magpakita ka. Huwag mo akong pagtawanan.
Huwag mo akong pagtaguan. Alam ko nandyan ka lang nagtatago eh. Sabi mata ka dati, Mister Code. Nawala na ka. Nawala ang kanyang boses. Umatake talaga siya mga idol. Aswang. Hindi yun si Lilith. Ibang babae yun. Parang matanda. Napakalakas niya. Ayan mga idol. Pasensya na po ha. <clears throat> Pasensya na po sa lahat ng mga viewers natin. Hindi gaanong makita kasi iba yung flashlight natin, no. Hindi ko dadala yung flashlight ko mga idol, pero iba ito. Kaya kakaiba ang nakita natin, no. Buti na lang nag-explore tayo. Kasi pauwi na ako mga idol eh. Pauwi na tayo. Hinarangan ako. Baka sinundan niya ako hanggang dito. Kasi pauwi na ako. Naabot, naabutan tayo ng gabi. Ang lakas ng ulan po kanina. Sundan natin siya. Parang dito.